Ayan, good morning po mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Nandito na po ako sa Tanauan, Batangas. Namimili na. Ayan ang nabili ko. Mayroon pang hakutin. Nandito ako ngayon sa gitna. <laughs> Ayan, dami palang mamimili ngayong araw na to. Araw na naman ako ngayon namimili. Ayan, kapatid ko si Roy.
Wow.
Hi, good morning mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Thank you, Lord, at binigyan mo po kami ng malusog at masiglang katawan at gustong kaisipan. At para magampanan po namin ang aming mga gawain ngayong araw na to. March 25 po ngayon. At tayo mamimili po mamaya. Balita ko, marami na pong mga bilihin gulay at prutas doon po ang mura. Ating alamin po mamaya. Okay, mamaya na po pag nasa Tanauan, Batangas na po ako. Salamat. Ah, oo nga pala, sa umaga na po ako ngayon nabiyahe uli. Okay, bye-bye. Ayan, good morning po mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Nandito na po ako sa Tanauan, Batangas. Namimili na. Ayan ang nabili ko. Mayroon pang hakutin. Nandito ako ngayon sa gitna. <laughs> Ayan, dami palang mamimili ngayong araw na to. Araw na naman ako ngayon namimili. Ayan, kapatid ko si Roy. Ayan, dami namin nabili na oh. Yun, doon na to. Saging at saka kamuti yun. Yun. Ayan, akin yan. Ayan, dito ako nakabili ng saging din at saka kamuting kahoy. Ayan po mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Pauwi na po kami. Ngayon, aalamin po natin ang presyo ng mga gulay at prutas dito sa aking mga kasama, lalo na si Dol Ami Rait. Ayan, hi Ami.
Hello.
Ayan oh, napakasipag na tao. Habang nasa express kami nagpauwi na. O nag-ano na siya, oh, tinatali na niya kaagad ang kanyang paninda, sitaw. Para pagdating nga naman, i-display na lang. O yan, 20-20 yan ang isang tali. Pero tatanungin muna po natin siya mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay kung magkano ang mga presyo ng mga gulay na ito. Magkano ang bili mo ng sitaw, Idol Ami? 10 kilo.
650.
Ayan, 650 daw po ang 10 kilo ng sitaw. Ang ano naman, ay itong simi na ampalaya.
Semi ampalaya, 35.
Ayan, 35 ang 10 kilo. Ang good naman na ampalaya.
350. 70.
Ayan, 700 pala. 70 ang kilo. Yun ang good na sa ampalaya. Tapos ito naman, repolyo.
Ah, mura lang ang repolyo. 150.
Ayan, napakamura ng repolyo mga kabro. 150 lang ang 10 kilo. 15 ang isang kilo. Tapos ito naman labanos. Labanos na good.
150 lang.
Ayun, mura din. Mura din ang labanos po natin ngayon. Nung last na interview ko, 200 pa. Pero ngayon, 150 na ang 10 kilo na labanos. Itong talong naman na good. Good na talong.
Mandaan. 500.
500 ang 10 kilo. At ang simi, 250 naman ang simi ng talong.
250.
Tapos ito naman na kamuti. May kamuti ka pang baging? Ayan, ang kamuti.
Wala ka lang kamote. Di ko nakita ko.
Ah, hindi mo alam. Sinong nakakaalam?
350.
Ayan, si Idol Malo. O, 350 daw ang simi ng kamuti, 10 kilo. Ah, simi ba ito? Good.
Good. 500.
Ang good na kamuting baging, 500. Ang 10 kilo. Tapos ito naman ang pitsay. Pitsay po natin.
500.
Ayan, 500 naman daw ang 10 kilo ng pitsay. Ah, ito naman ang kamatis.
Mga kamatis ngayon, 400 na lang.
Hoy, 400 na lang, good yun.
20 kilos.
Magkano? Ilang kilo?
20 kilos.
20 kilos, 400. So, mura na. Mababa ngayon. Bumaba. Maraming gulay natin ngayon mabababa ang presyo.
Talbos.
Ito naman, itong ano yun?
Langka.
Langka na hinog. Hindi mo rin alam. 4 kilo yon. Magkano man na Idol Malo? 40 ang isang kilo? Aba yan, sabi ni Idol Malo, 40 ang isang kilo ng langka na hinog.
Yan naman yung, ano ba yun? Mangga.
Ba? 1,3.
Ah, 1.3 ang isang kaing.
So, isang small, small lang yun. Ay, medium, medium.
Oo, 1.3. Ano pa ba? Tapos itong kalabasa, magkano ang kilo?
Oh, 20.
Ah, bumaba siya. Dati 25, ngayon 20 na lang. Ay, Idol Malo. Oh, yeah. Tapos, ano pa ba? Kamuting kahoy, 200 ang 10 kilo. Ah, ito naman si Idol, ano to, Bin.
Ben.
Ang saging, Bin, magkano ang saging na sa pabili mo?
Wala akong ano eh, saging saba.
Anong binili mo lang?
Kamatis.
Ah, kamatis yon.
Tsaka ano, kamuting kahoy.
Kamuting kahoy. Magkano bili mo ng kamuting kahoy mo?
50, isang bandil.
Aba, 50, murang mura. <laughs> Ah, semi siguro yun, semi, ano.
Oo, maliliit.
Ah, kasi ang akin, ang bili ko, good yun eh. 18. Tapos may 200 pa, may 20 pa. Tapos ano pa ba? Ang papayang hilaw.
150.
Ayun, 150 daw po ang papayang hilaw na 10 kilo. 150. Tapos ang papayang hinog, ang bili ko 200. Mayroon din 8, 18. 180 ang 10 kilo. Ang sayuti pala, sayuti, 10 kilo. 10 kilo. Ba, nagbaba lalo. Kaya pala, 10 kilo, 120.
Good na yun.
Ah, good yun, ano? Shout out lahat po dyan sa lahat kong mga kasamahan. At saka dyan sa lahat kong mga suki po sa Tanauan, Batangas. Sa aking mga binibila ng mga paninda. Napakabait po nila. Shout out po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi. Sige po, mamaya na po uli pagka nasa Alabang na kami. Thank you. Ayan po, dinaan po muna namin dito yung isang kasamahan namin namili dito sa ano bang lugar to? Sa Biason. Ano?
Biason.
Ah, Biason? Malapit sa ano, Katarungan.
Ayan, kararating lang po namin, mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Alas 3:20 na po. Kararating lang. Ayan, ang binili kong papaya, pitong balot po yun. 20, 20, 200 ang isa. Isang balot. Tapos, ito naman pong gabi na mahaba, o mahaba, parang kamote din. Ano naman yan? 35, 350 ang 10 kilo. Ito naman ang saging, ito malalaki ito, 20 naman, 2 piso isa. 20 ang kilo pala. 20 ang kilo. Ito naman sa mga, ayan, marami-rami din ang binili ko, oh. Dalawang balot yun sa plastic. Yan, ito naman nakatali, 7 kilo, 150. 7 kilo, 150, 150. 7 kilo. Ito naman sa sako, kamuting kahoy po ito. Ang bili ko dito ay 20 ang isang kilo. 200 ang isang balot ng 10 kilo. Ayan. Sige po, mamaya na po uli pagka naipwesto ko na po. Kakain po muna akong tanghalian. Hindi pa ako natanghali. <laughs> Bye-bye. Yan, good morning po mga kabindor at mga mahal kong taga-subaybay. Kakatapos ko lang po mag-ayos ng aking paninda. O yan, namili po ako kagabi. Ayan. Naayos ko na po. May natira pa po doon na papaya at saka lagkitan. Mga hindi pa po hinog yun. Ang papaya ko, ayan oh, 50 lang po ang binta ko ng papaya. O ayan, ang gaganda. Habang nag-aayos ako kanina, marami na rin po nagbili. Maaga po ako nagising kanina. Ngayon siguro mga alas, ano ngayon, 7, alas 7 na po. Kanina nagsimula po ako mag-ayos, alas 6. O ito, lagkitan ko, oh. Kukunti lang ang hinog. Nandun pa marami. Hilaw pa yun. Tapos itong saba ko, ito pa lang ang hinog. Ayun, dami kong ano, may maliliit, may malalaki. Red lady.
Tapos ito naman ang natira ko po na kamuting baging. O yan, binabalot-balot ko na 20 at saka ito 25 kalahati. Ayan, ang bili ako ng kamuti rin kagabi. Bali ano yun, bali 30 kilos ang binili ko. Sa tag 200 ang 10 kilo. Bali 600 ang binayaran ko diyan. Tapos ito naman po, nagsubok na ulit po ako ng gabi. Mahaba, parang kamuti din. <laughs> 350, kaya lang nakuha ko ang 300, 10 kilo. Yan, may nabili na rin ito. Ito naman ang, yan, ang nabili kong 150, 7 kilo. Dalawang tali ang binili ko kagabi. Ay ito at saka yun. Tapos ito naman, dalawang plastic ito kagabi. Ayan, malalaki talaga. Malalaki siya. Medyo marami-rami na po ang nabili sa ating papaya. Nakailang beses nang bili. O yan, ngayon ang tinda ko. Malalaki ang aking saba. 2 piso ang isa niyan kagabi, bili ko sa Tanauan, Batangas. Ngayon binibenta ko naman po ng 40 kilo. Ayan, kay ma'am. Yan ma'am, siyam na guhit lang. Bali 30, ano, siyam na guhit, 50 ang isa, 45. Mabalot na. Makapal ang laman nito kaya mabigat. 45, 55. Tama. 55. Thank you, mama. Ayan ang tinda ni Bob The Vendor. Thank you. Mamaya po uli pagka may nabili na po. Mag-aayos pa po ako. Kakabit ng payong. Habang nag-aabang tayo ng nag-aantay tayo ng mamimili. <laughs> Ayan, nabili ng aking ano, konti na, may nabili na rin mga 4 na kilo. Yan. Wala nung ako yung kamuting kahoy. At sa kagabi, may nagbili na rin ng 1 kilo at kalahati. Saka papaya, ang dami ng nabawas na papaya. Ayan, mga suki, bili na po kayo. At yan ang tinda ni Bob The Vendor. Oh.